For today's video, mga idol, amo ni sa siling ko sa inyo sa full video namon sa susian sang Barako 175 nga palagi naga-stuck up. Kaya kung halimbawa, baguhan ka lang o hindi mo pa alam ang ganito, tingnan mo ang video, patapusin mo bago i-like and share mo. Kaya ang ano ni issue sang yabian, hindi mo ma-on ang yabi kahit maputol na ang susi ng kanyang yabian, hindi mo kaya.
Amo siya kaliit guys, sa loob ng yabian.
Pag pilitin mo talagang maputol kasi brass lang yan eh. Kaya yan ang ginakuha ko guys, so kinakabit ko na bago ko kinabit, nilisan ko muna kanina.
Ito, ang spring.
Kaya tapos subukan ko ulit yan kung okay na siya o hindi. Kaya malaman natin mamaya ang mga nangyari.
Ibalik ko parang
Kaya assemble liwat yan. Kaya bago ko i-assemble, i-testing ko muna guys kung okay na siya. Kaya ang issue, hindi maikot ang susi. Left and right. Kaya matigas. Kapag i-lock mo, malambot. Kapag i-on mo, ayaw niya. Kaya gaya ng kasabihan niya, kapag may paraan, may gusto. Kapag ayaw, maraming dahilan.
Tama na eh.
Kaya hindi ito magamit sa ganitong pangungusap kasi stuck up ang ano to eh. Yung nakasira kasi ng susian nito, ulan.
Kaya mga idol, nakita natin yung ano niya, yung tama ng susian kung saan sumasayad, dito siya sumasayad oh, pag yan, na may gas-gas yan.
Kaya palaging basa ng ulan. Kaya natuyo sa loob. Kaya nang stuck up siya. Kahit lagyan mo ng oil, ganun pa rin. Kaya may tatanggalin tayo mamaya para maging safety siya o malambot siya yan.
Dito yung sumasayad. Kaya ito na lang ang gawin na lang natin, tanggalin na lang natin itong pinaka-toser niya.
Yan ang hinahawakan natin, hindi na natin ibalik yan.
Kahit wala to, kahit okay naman.
Kasi parang toser yan eh.
Okay naman ang function niya, malak naman siya, nakaikot naman siya.
Siya nagatos ang arm niya nga bago siya mag-on.
Wala siyang sagabal.
Tapos ba sumasabit, parang nagalock siya.
Libre ang ano niya, ikot-ikot niya.
Kaya parang dumidikit ang dalawang bakal, hindi na maikot ang susian.
Kaya ito na lang ang gawin natin, tanggalin natin. Dito yan sa loob nakapasok.
Kaya ang ginawa ko dol, tinanggal ko na lang yung maliit na hinawakan ko kanina.
Ayan, ito yung pinaka-light driver. Ayan guys.
Tapos binalik ko, simbo ko liwat, iniisan ko muna lagyan ng grasa at saka oil at assemble.
Kaya simple lang pero mahirap gawin. Thank you. Kaya mga idol, yung tinanggal natin yung maliit yan, yung kanina, tinanggal natin isa-isa yan.
At sa biyaya, okay na siya, malambot na susian.
Okay na.
Kaya talagang konting tiyaga at konting pasensya.
Kaya wala na siya guys, stuck up.
Habang gumagawa ka, estudyuhan mo talaga kung anong dapat gawin.
Kaya nung ibalik natin yan, sumasayad kasi meron gas-gas.
Kaya tinanggalan natin ng toser at saka sinubukan, symbol, lagyan ng grasa at binalik yung mga cap niya.
Kaya ilagay na natin yung ano niya, pinaka-cap sa susian. Yan ang pinaka-cap niya. Yan ang pinaka
Yan, oh, cap niya. Kita nyo guys, yan. Yung pinaka-cap niya sa buli, yan, ang may nakakabit na wiring.
igaya ng nakaraan niya palagi.
May contact point yan sa loob.
Okay mga idol, oh.
Tapos siniscrew ko na at yung susian, malambot na.
Talagang parang bago siya.
Walang na sumasabit.
Yan lang pala ang nadisgrasya.
Kaya talagang pag may alam, abilidad, teknolohiya, idol.
Kaya minsan